Ay ate, pabili nga po ng pain reliever.
Ah, wait lang, be. Ilang pirasong pain reliever?
Ay, isa lang ate. Ako lang naman nasaktan sa breakup namin eh.
Huwag mong habulin ang isang tao. Hindi ka aso. Higad ka. Gapangin mo.
Wiggle, wiggle.
Ang pangit ngayon ay nagloloko. Di lahat ng magaganda ay sasaktan.
Sobrang minahal ko, buong buhay ko. Ingatan mo yung sarili mo palagi and kahit na hindi tayo nagkakausap, lagi pa rin kita iniisip. <laughs> Yun lang. Ayoko.
Right. Left. Right. Two more times, two more times. Left, right, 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 left, full.
And tie me, tie me down.
I wish that I could touch you again. Feeling your love, don't want it to end. Two worlds apart, lost in a dream. It's breaking my heart.
Journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and
Baby, work it.
Sa isipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa kaba. At pag di ko napigilan, ako ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka.
Bakit ganun? Bakit parang ang hirap-hirap maging masaya?
Dahil mahal.
Naririnig mo na bu.
So sexy, so sexy, you, so sexy, so sexy, you, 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 so sexy, so sexy, you, so sexy, so sexy, you, you, you.
I hear your heartbeat, heartbeat, heartbeat playing with my mind. Kaliwa't kanan yun.
Alright. And music. Uh-huh. Alright. Mr. Be Good. Everybody. Hey, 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 hey. Go. Gusuga yang pecakat, madakel i pecikat, manga sengalawro, di kuda katulado, di sana niya lakari, supeda lawanani, ini de kapakito, sekita no belawan, syakano de. Seka sakit pakanday sa kagalawan, narangin pani pakitong syakano de. Urugi ka ikiw ka, isabuwi ka piano, sengalangka. Hey, pangandam, syakara mapakirinda, nandi makatulog na, ikiban ka,
Giling mo na swabe, pwede ba? Igiling-giling, igiling-giling, igiling nyo na matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan yung mata nila ay lumuwa. Igiling-giling, igiling-giling, para hindi ka laging nakatulala. Igiling-giling, igiling-giling, kung gusto mong problema nyo ay mawala.